Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong dambuhalang mga ahas na naninirahan sa ating planeta na kayang-kayang kumain at lumunok ng tao ng buo? Kaya mula sa ahas na kayang kumain ng mga buwaya hanggang sa ahas na kayang lumunok ng dalawang tao ng sabay ay pag-usapan natin ang 10 pinakamalaking uri ng ahas na nadiskubre sa ating planeta. Kaya't kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Olive Python. Sa mga lawa ng bansang Australia ay maaaring matagpuan mo ang ahas na ito na kung tawagin ay Olive Python na may hawak sa titulo ng pagiging pinakamalaking ahas sa bansa, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay kayang umabot ang haba nito sa 13 talampakan, kung saan dahil walang kamandag ang mga Olive Python ay ginagamit nila ang kanilang mahabang pangangatawan upang paluputan at ipitin ang kanilang mga biktima bago nila ito kainin. Dahil sa lawa na naninirahan ng mga Olive Python ay madalas nilang nakakaharap at nakakalaban ng mga buwaya, kung saan maniwala ka man o sa hindi ay kinakaya nilang patayin at kainin ang mga ito. Ngunit kahit na kaya nilang manalo sa pakikipaglaban sa mga buwaya ay hindi sila agresibo sa mga tao, kaya't sinasabi na hindi nila kayang magdulot ng kahit na anong kapahamakan sa atin. Number 9, Black Mamba. Ang isa sa pinakakilala at popular na ahas sa ating kalikasan ay ang ahas na ito na naninirahan sa Afrika na kung tawagin ay Black Mamba, kung saan hindi lamang ang kanyang malaking pangangatawan ang kanyang kayang ipagmalaki, kundi pati na rin ang kanyang sadyang pamatay na kamandag na kayang patayin ng isang tao sa loob lamang ng 40 minuto, na talaga namang nagpapatunay kung bakit madaming mga tao ang takot na takot sa ahas na ito. Kayang umabot ng mga Black Mamba sa haba na 14 na talampakan, kung kaya't hawak nila ang titulo sa pagiging pinakamabilis kumilos at pangalawa sa pinakamalaking makamandag na ahas sa mundo, kung kaya't pinapayuhan ng mga eksperto na iwasan at layuan agad ang hayop matapos silang makita. Number 8, Boa Constrictor. Kagaya ng mga Olive Python ay hindi din makamandag ang ahas na Boa Constrictor, kung saan ginagamit nila ang kanilang malaking pangangatawan upang paluputan at sakalin ang kanilang mga biktima hanggang sa mawasak na ang mga buto nito at madali na lamang nilang malunok ng walang kahit na anong pagpipiglas. Kung kaya't ang mga residente sa katimugang bahagi ng Amerika kung saan madalas naninirahan ang ahas na ito ay talaga namang nag-iingat at laging alisto. Dulot ng mga Boa Constrictor ay kayang manirahan mula sa lupa magpas sa tubig, kung saan eksperto din sila sa pag-akyat ng puno na nagiging dahilan para kaunting lugar lamang ang hindi nila kayang puntahan. At dahil mabilis din gumapang o lumangoy ang ahas na ito ay mahirap na silang matakasan pa matapos silang galitin at istorbohin. Number 7. Yellow Anaconda. Nakuha ng Yellow Anaconda ang kanyang pangalan dahil sa kanyang dilaw na pangangatawan na nahahaluan ng kulay itim na nagiging dahilan para madali lamang siyang makita sa kagubatan. Pero hindi na tayo dapat bumase sa kulay ng ahas para lamang agad natin silang makita dahil sa sobrang laki din ng kanilang pangangatawan na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay kayang umabot sa haba na 15 talampakan na kanilang ginagamit para paluputan at patayin ang kanilang mga biktima. Dulot na hindi makamandag ang ahas na ito, kung kaya't hindi din sila mapanganib para sa mga tao basta't hindi natin sila iistorbohin at gagambalain. Sa kadahilan ng kahit na hindi nila tayo kayang tuklawin at lasunin, ay kaya naman nilang magdulot ng malaking peligro kung sakaling bungguin o hampasin nila tayo ng kanilang buntot. Number 6. King Cobra. Sigurado ako na kilala o pamilyar ka na sa ahas na ito na kung tawagin ay King Cobra dahil siya lang naman ang may hawak ng titulo sa pagiging pinakamahabang makamandag na ahas sa buong mundo, kung saan kayang-kaya nilang umabot sa haba na 19 na talampakan, kung kaya't kahit pa lamang ang pangangatawan ng hayop ay talaga namang sobra nang nakakatakot. Sobrang lakas din ng kamandag ng ahas na ito kung saan 11 minuto lang ang kinikailangan para mamatay ang kanilang biktima simula ng pagkatuklaw nila dito, kung kaya't bibihira na lamang ang mga taong nakakasurvive matapos atakihin ng ahas. Simula bata pa lamang ang mga King Cobra ay makamandag na sila, kung kaya't kahit pa ang mga batang ahas ay kayang-kaya na tayong patayin. Pero hindi tayo dapat mabahala at matakot sa ahas na ito dahil hindi sila magiging agresibo sa atin basta't hindi natin sila iistorbohin at aagravyaduhin. Number 5. African Rock Python. Kung ang King Cobra ay ang ahas na hindi mo gugustuhin istorbohin at agrabyaduhin, ang ahas naman na ito na African Rock Python ang hindi mo na naising lapitan. Dulot na ang ahas na ito na kayang umabot sa haba na 25 talampakan ay nabalitaang mayroong kapabilidad na umatake at kumain ng tao na talaga namang nagpapakita kung bakit hindi mo gugustuhin lapitan ng mga ito. Sa totoo lamang ay hindi ganoong ka-agresibo ang mga African Rock Python basta't hindi lang sila gagalitin. Pero sigurado naman ako na walang kahit na sino sa atin ang magtatangkang galitin at istorbohin ng ahas na ito na kayang-kayang kumain ng isang buong tao. Number 4. Green Anaconda.
Sa kagubatan ng Amazon ay meron tayong makikitang isang uri ng ahas na talaga namang kinatatakutan ng lahat ng bumibisita sa lugar. Dulot na ang ahas na ito ang tinagurian lang naman na pinakamabigat sa lahat, kung saan umaabot ang timbang nito sa humigit kumulang 250 kilo na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kadambuhalang pangangatawan ng ahas na kung tawagin ay Green Anaconda, kung saan kahit na napakabigat ng kanyang katawan ay isa pa din siya sa pinakamabilis kumilos na ahas sa ating kalikasan. At dahil din sa tubig sila kadalasang naninirahan ay sadyang mahirap din sila makita, na talaga namang nagbibigay rason kung bakit pati ang mga eksperto ay takot na takot sa hayop. Mabuti na lamang at kahit pa merong napakalaking pangangatawan ng ahas na ito ay wala pa din kaso na nakakain na sila ng tao. Ngunit hindi ito nangangahulugang hindi nila tayo kayang kainin, kaya't mas mabuti na lamang na umiwas at lumayo matapos makita at makasalubong ang ganitong uri ng ahas sa ating kalikasan. Number 3, Titanoboa. Sadya namang napakadami na ng mga dambuhalang hayop sa ating kasalukuyan. Pero alam mo ba na may isang uri ng ahas sa ating kasaysayan na hanggang sa ngayon ay hindi pa din natatalo sa labanan ng pagkakaroon ng dambuhalang pangangatawan? Ito ay ang Titanoboa na sinasabing nanirahan sa atin 60 milyong taon na ang nakararaan, kung saan ayon sa mga kalansay na iniwan ng hayop ay sinasabing umaabot ang haba nito hanggang sa 50 talampakan ayon sa investigasyon ng mga eksperto, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kalaking peligro ang maidudulot nito kung sakaling buhay pa din siya sa kasalukuyang panahon. Ang malaking pangangatawan ng mga Titanoboa ay sinasabing dahil din sa malaking sukat ng mga isda at iba pang hayop noong unang panahon, kung kaya't hindi nakatakataka kung pati rin ang ahas na ito na madalas kumakain ng mga dambuhalang mga hayop ay magkaroon din ng pangangatawan na katulad sa mga higante. Number 2, Indian Python. Hindi sigurado ang mga residente ng bansang India kung matutuwa ba sila o hindi matapos nilang malaman na unti-unti nang nauubos ang populasyon ng ahas na ito na kung tawagin ay Indian Python. Dahil hindi lamang ang malaking pangangatawan ang kayang maipagmalaki ng ahas na ito, kundi pati na rin ang kanilang napakalakas na kamandag na kayang makapatay sa mga tao. Nadagdag pa sa kanilang kakayanan na manirahan sa tubig at sa lupa, ay talaga namang hindi nakatakataka kung bakit kinatatakutan ng ahas ng mga residente ng bansa. Hanggang 15 talampakan daw ang kayang maging laki ng katawan ng mga Indian Python na kanila daw ginagamit upang paluputan din ng kanilang mga biktima.
Ngunit dahil walang ebidensya ang mga eksperto na kaya ngang lumaki ng ganitong sukat ang ahas na ito, ay hindi pa sila sigurado kung hanggang saan ang limitasyon ng mga Indian Python patungkol sa kanilang laki at timbang ng kanilang pangangatawan. Number 1. Reticulated Python. Sa timog kanlurang bahagi ng Asia ay matatagpuan natin ang uri ng ahas na ito na Reticulated Python na may hawak sa titulo ng pagiging pinakamahaba at mabigat na ahas sa ating planeta. Ngunit kahit na malaki ang pangangatawan ng ahas na ito, ay mahirap pa din silang makita sa kagubatan. Dulot ng kanilang itsura na tila ba pinaghalo-halong mga kulay ay nakatutulong upang makapagbalat kayo sila sa kagubatan. Dahil dito ay madaming mga tao ang natatakot pumasok sa mga gubat. Dahil ang ahas na ito na kayang umabot sa haba ng 25 talampakan ay napabalita ng mayroong kakayanan na umatake at kumain ng mga tao, kung saan ayon sa pananaliksik ng mga eksperto ay kaya daw talunin ng ahas na ito ang dalawang tao ng sabay na nagpapakita lamang ng kanilang dambuhalang pangangatawan at napakalakas na kakayanan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga uri ng ahas ang naninirahan sa ating kalikasan, kung saan ang ilan pa sa mga ito ay may kakayanan na lumaki at magkaroon ng dambuhalang pangangatawan. Kaya para sa iyo, alin sa mga ahas na ito ang pinaka nakakagulat at kinatatakutan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.